Ayan guys, kung gusto nyo guys magpatubo ng bayabas guys sa inyong bahay, ayan guys, ang puno ng bayabas, tanggalan nyo lang po ng balat ng 1 inches, mga ganyan 1 inches, ayan. Kuskusin nyo po yan guys, ayan. Tsaka balat, ay yung magkuha kayo ng carrots, ayan, putulin nyo po dulo-dulo at hiwain nyo po sa gitna at slice nyo po ang gitna. Ayan, at idikit nyo po dyan sa may bayabas na pinagbalatan ninyo. Ayan, kumuha po kayo ng baso, ayan, butasan nyo po ang dulo para magkasya doon sa puno ng bayabas at ipasok nyo siya doon sa may carrots. Ayan. At lagyan po siya ng electrical tape. At lagyan nyo po siya ng lupa. Ayan, papasukin nyo po siya ng lupa. Kasi magkakaroon po yan guys ng ugat. Ayan, balutin po niyo po siya ng plastic. After 50 days po yan guys. Ayan, magkakaroon na po siya ng ugat. Ayan, ganyan lang po guys magpatubo ng bayabas. Ano tawag yan guys? Crafting yan. Crafting plant yan ang tawag. At saka ilipat nyo po siya sa paso at doon nyo po siya itanim. Ayan. O, di ba mayroon na kayong bayabas at diligan nyo po siya guys. O, di ba? Amazing siya guys. So, di ba ang ganda tingnan niya guys.